Monetize ka na ba sa subscription at gusto mong magpalit ng payment dahil mababa or mataas ang nailagay mo kung magkano yan? Ngayon, pwede mo itong sundan hanggang dulo. Ilalagay ko dyan sa screen kung paano natin napalitan ang halaga ng ibabayad sa akin ng mga nag-subscribe sa akin. Punta lang tayo ng professional dashboard. Click natin yung monetization. Click mo yung subscription. Makikita mo dyan management, promotional link, subscription goal, subscriber benefits. Then click natin yung promotional link. Kunin natin yung link na dyan. Click lang natin yung copy link. Then click natin yung subscription goal. Click natin yung create goal. And then punta naman tayo dito sa subscriber benefits. Then click mo yung settings sa taas, makikita mo dyan yung subscription price mo. Then pag na-click mo naman yung edit, babalik at babalik ka lang dito sa subscriber benefits. Kahit pa tanggalin natin yung mga check, ganun pa rin ang mangyayari. Kaya may gagawin tayong paraan dyan para ma-edit natin yan kung magkano ba yung dapat na ibayad sa'yo ng mga subscriber mo. Pumunta ka lang ng Chrome site. Search natin web dot facebook dot com. Kailangan ay ilalagay din natin sa desktop site kung hindi tayo naka-desktop, cellphone ang gamit natin. And click natin yung profile natin. Then switch natin sa ating page. So, andyan na tayo sa wall natin. Sa baba niyan, makikita mo yung Meta Business Suite. Then click mo yung All Tools. After that, click mo yung monetization. And dito sa mga sign sa gilid, makikita mo yung heart sign. Click mo lang yan. Makita mo dyan highlights. Set yourself up for success. Then mapupunta na tayo dito. Turn on subscriber button on your page. Change subscription price. So ang price ko nga dito is two hundred sixty-nine pesos. So yan yung i-edit natin. I-edit ko nga ito dahil gusto ko lang ipakita kung paano ito palitan. So example lang. Example ninety-nine. Depende sa gusto mo. Para sa mga magsusubscribe sa'yo, yan sa mga pinupost mong video na sila nga lang ang makakakita niyan. Yan na yung bago nating subscription price na pwedeng i-avail ng mga viewers natin. Pero after this, ay ibabalik ko naman sa dati yung price kung magkano talaga yung inilalagay ko dito sa subscription ko. Kung gusto nyong mag-avail sa ating subscription at makuha ang ating serbisyo ng na ikaw lang mismo ang makakakita ng ating serbisyo dito sa Bobtintv, ay pwedeng pwede ka mag-avail. Napakamura lang ng sinisingil natin dyan. Wala itong pinag-iba sa one-on-one tutorial. So kung monetize ka na sa subscription at gusto mo ang baguhin, ito na ang guide na hinahanap mo. That's all. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Bobtintv. At kung may mga nagtatanong sa'yo patungkol sa subscription at gusto nilang baguhin yan, pwede mong i-share ang video na to at para makatulong ka na rin sa kanila.